Hello, hello, hello mga idol. Ganito pala ang buhay ng disyerto mga lods, construction. Sa sobrang alikabok, grabe. Halos di na makita yung loader mga lods na nagkakarga sa akin. Kaya mag-isip-isip na kayo mga idol, pag nag-apply kayo ng Saudi, piliin nyo yung mga transport na truck trailer or wag yung construction. Pag construction kayo mga idol, ganito ang sasapitin mo. Ayan, ganyan. Lalo na pag walang aircon yung truck mo mga lods. Aywan ko na lang. Ayan. Ayan mga idol. Sobrang ano, sobrang alikabok mga lods. Halos di mo makita yung daan. Salamat mga idol. Ganito ang buhay namin dito mga lods. Ang hirap. Wala pang aircon yung truck ko mga idol. Para ka talagang ano dito. Lalo na ito mga idol, pag tanghali, wala na. Kung mahina yung resistensya mo mga, mga idol, mahina ang resistensya nyo, bagsak ka talaga dito. Salamat mga lods.